Ma, bibili na po ba tayo ng cellphone ko bukas?
Eh anak, baka hindi muna.
Kung ganyan, Mama, ayoko na mag-aral. Aalis na lang ako dito.
Naku anak, wa.
Puro ka paasa! Puro ka paasa! Ma?
Oh, anak. Anak, babalik din ako dun sa karinderya ha. Inayos ko lang dito sa higaan natin.
Okay po, Ma. Eh, Ma, pwede mo na po ba akong bilhan ng cellphone?
Oh.
Kasi po, ako na lang po laging hindi po updated sa school activities po namin.
Eh anak, susubukan ko ha. Pero, sige, tatry kong kausapin si Tita Lola mo kung pwede ako mag-straight sa kanya. Kung pwede ako umaga tsaka gabi magbantay. Pero anak, hindi ko pa masisigurado yun. Siguro, bigyan mo pa ako ng isang buwan. Ha?
Eh, Mama, kung tulungan na lang po kita kaya sa gabi.
Naku anak, alam mo naman yung Tita Lola mo eh. Ayaw nun na may bata doon. Lalo't di mo naman kabisado yung mga galawan doon. Eh, basta anak, susubukan ko ha. Susubukan ko na kung papayag siya ng umaga tsaka gabi. Ha?
Ma, papasok na po ako. Paano po yung baon ko?
Eh, nak, di kasi talaga kaya ng katawan ko, nak. Nabigla ata ako kasi 4 na araw ako nag-straight eh. Eh, yung baon mo, anak, daan ka na lang muna doon sa Tita Lola mo. Hingiin mo doon. Tapos, pag uwi mo naman, daan ka ulit doon para makakuha ka ng pagkain natin, ha?
Opo, Mama. Sana po, Mama, gumaling na po kayo para makabili na po tayo ng cellphone. Excited na ako bukas. Bibili na kami ng cellphone ko.
Anak.
Ma!
Ay,
Emma, bibili na po ba tayo ng cellphone ko bukas?
eh anak, baka hindi muna. Kita mo naman, di ba? Halos isang linggo ko hindi nakapasok. Tsaka anak, hindi ko talaga kakayanin yung street araw-araw. Sobrang daming tao talaga dun.
Na naman tayo, Mami. Asa na naman ako sa wala?
Eh anak, pasensya ka na. Hindi talaga kakayanin ng katawan ko eh. Hayaan mo anak, susubukan ko ulit. Bigyan mo pa ako ng isang buwan.
Kung ganyan, Mama, ayoko na mag-aral. Ayos na lang ako dito.
Naku anak, wa.
Puro ka paasa! Puro ka paasa! Saang lugar na ba to? Anong oras na kaya? Oh, ito. Simbahan pala to. Dito na lang muna siguro ako matutulog. Ano na bang lugar to? Gutom na gutom na ako. Upo nga muna ako. Parang nahihilo na ako. Oh, ayun!
3 kilometers pa.
Ay! Nahulog yung susi ni Kuya. Hala! Kuya! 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 Kuya, yung susi mo po! Kuya! Kuya! Kuya, yung susi mo po!
Ay, ah. Yun. Natapos ko rin, oh.
Ayun! Buti tumigil na si Kuya. Hindi ko na kayang tumakbo. Sakit na ng paa ko.
Ah. Ah. Uy. Yung susi ko. Yung susi ko. Naku. Iwanan ko ata doon. Teka. Pagka-park ko ng motor, nilagay ko dito. Ano nangyari sa akin?
Kuya! Kuya!
Oning.
Yung susi niyo po.
Yun, naku, buti na lang. Saan mo nakita?
Doon po, Kuya. Paglagpas niyo po sa akin nung tumatakbo po kayo. Sa bandang dulo po.
Naku. Mungap. Siguro nga, dito ko talaga nailagay. Salamat, Ning. Naku, kung hindi maglalakad ako malayo. Teka, pagod na pagod ka.
Opo, Kuya. Kasi nabol ko po kayo eh.
Salamat talaga, Ning. Teka, baka ano, pameriendahin man lang kita. Dito tayo. Eh, teka, Ning, ba't ka nga pala nandito? Nag-jogging ka rin ba?
Hindi po. Hindi ko nga po alam kung ano pong lugar to eh.
Oh.
Lumayas po ako sa amin.
Ha?
Simula kagabi po.
Lumayas ka, Ning. Delikado yung ginagawa mo. Babae ka pa man din. Eh kung lumayas ka kagabi, saan ka natulog?
Sa simbahan po.
Naku. Mag-alas 6 na. Magmula kanina, hindi ka pa kumakain.
Opo.
Tara, tara. Bilisan mo. Kailangan mo na kumain. Mahilo ka. Buka mo na rito, Ning. Para makakain ka maayos.
Eh, kayo po, Kuya.
Di, sige, busog ako eh. Kakain na rin ako maya-maya. Medyo magdidilim na. Eh, Ning, okay lang ba? Tanungin ko kung Bakit ka lumayas sa inyo?
Ayan po.
Eh, asan ba yung mga magulang mo?
Wala na po akong tatay. Nanay na lang po, nasa bahay po.
Ako, nanay na lang. Eh, ano ba dahilan? Bakit ka umalis?
Si mama po kasi, ilang beses na po siya nangangakong bibilhan po ako ng cellphone. Pero, hindi niya naman po lagi tinutupad.
Eh, Neng, sagad-sagarin ko na yung tanong ha. Ano ba sitwasyon niya ng nanay mo? Ano bang trabaho niya? Saan ba kayo nakatira? Nag-aaral ka ba?
Opo. Si mama po, nagtitinda lang po sa karinderya. Eh, medyo may karamdaman na din po.
So, nag-aaral ka, tapos yung nanay mo, nagkatrabaho lang sa karinderya, may karamdaman.
Opo.
Eh, Neng, huwag ka sana magalit, pero hindi na sa minimenos ko yung nanay mo ha. Ang cellphone kasi ngayon, Neng, nasa 5,000 pataas yung matitibay eh. Kung bibili ka ng cellphone na 3,000 pababa, minsan di naman tumatagal yung mga ganun. At saka, ano ba purpose mo? Ba't kailangan mo ng cellphone?
Eh, sa mga classmate ko po, ako lang po ang wala. Tsaka parang na din po sa school. Tsaka pagdating po sa mga assignment at review, ako na lang po yung hirap na hirap.
Eh, Neng, ganito. Kasi may anak din ako pero tingin ko mas may edad siya sa'yo. Alam mo ba yung anak ko walang cellphone? Kasi, Neng, ganito eh. Kung ang pagbasehan mo lang o ang basehan mo lang, kaya gusto mo magka-cellphone para sa pag-aaral mo. Neng, sa sitwasyon nyo kasi, kumpara sa sitwasyon ng iba na may kaya, na walang cellphone, nakakapag-aral naman sila. Eh, ito sa'yo ko lang ito kinuha, ikaw nagsabi nito. Yung nanay mo kamo, may karamdaman, tapos ang trabaho sa karinderya lang. Eh, Neng, sa nakikita ko, parang imbis na magalit ka sa kanya, dapat nga, maawa ka pa sa kanya kasi nga, wala kang tatay, may karamdaman na siya kamo, tapos ganun lang yung trabaho niya.
Kuya, masipag po akong bata. Yung mga utos po ni mama, tsaka po yung mga gawain po sa school, ginagawa ko naman po.
Oo, Neng, kaya lang parang hindi maganda na sa kabila na paghihirap niya sa'yo bilang nag-iisa na lang siya magulang mo, ganun pa yung gagawin mo sa kanya. Isipin mo na lang kung may karamdaman siya tapos kagabi ka pa lumayas, baka mamaya yung nararamdaman niya mas lalong lumala. Tsaka Neng, hindi talaga ako sang-ayon na magiging dahilan mo lang kung bakit mo ginawa yun dahil real talkin kita ha. Sa nakikita ko, naiinggit ka lang sa mga classmate mo kasi nga ikaw na lang yung walang cellphone. Pero sabi mo naman, nagagawa mo naman pala kamo yung mga gawain sa school kahit wala kang cellphone. Tsaka isa pa, Neng. Siyempre, pag example, nabilihan ka ng mama ng cellphone, kailangan niya ng load, kailangan ng internet. Ngayon, kung hirap talaga yung mama mo buhayin ka, at karinderya lang yung bumubuhay sa inyo, Neng, madadagdagan kayo ng hirap eh.
Ganun po ba yun, kuya? Parang ang sama ko po palang anak.
Hindi, Neng, huwag mo isipin yun. Hindi mo kailangan isipin na masama ka anak. Siguro nagkakataon lang talaga kasi may mga bagay ka pa hindi naiintindihan. Siyempre, minsan ang tao, bata matanda, pagka may bugso ng damdamin na tinatawag, minsan natitigilan tayo makapag-isip ng magandang bagay. Kaya huwag mong isipin na masama kang anak. Hindi naman porket nagkamali ka ng isa, mawawala na yung 10 tama mo sa ginawa mo. Siguro, total magagabi din lang naman eh. Sana paubaya mo sa akin to. Sana pag-uwi mo sa bahay niyo, hingi ka ng sorry sa mama mo. Tsaka yakapin mo siya kasi buti ka nga, may nanay ka pa. Ako wala na rin akong tatay, wala na rin akong nanay. Masakit mawalan ng magulang. Ayaw kong makaranas ka nung part na parang wala ka ng puntahan, tapos baka mapariwara ka tulad niyan. Buti, inadya ni Lord na malaglag yung susi ko para makausap kita ngayon.
Sige po, kuya. Gagawin ko po lahat ng sinabi mo po. Maraming salamat din po sa mga payo mo po. Naniwan po ako.
Siguro, didilim na, Neng, ganito na lang. Hatid na lang kita sa inyo.
Ah,
Ha? Para ano? Para safe na.
sige po.
Alam mo ba yung daan?
Hindi nga po eh. Pero po, tatry ko po. Dun po sa bandang highway po.
Bandang highway, alam mo na ron.
Opo, opo.
O, tara, tara, tara. Baka umulan eh.
Lord, gabayan niyo po yung anak ko, Lord. Gabayan niyo po siya, Lord.
Ma?
Anak! Anak, saan ka ba galing, anak? Hinanap kita kung saan-saan. Kagabi pa ako walang tulog, anak.
Sorry po, Mama. Sorry mo talaga.
Anak, nakausap ko na si Lola tita mo. Sabi niya sa akin, paperamin niya daw ako ng pera, pambili mo ng cellphone.
Hindi po, Mama. Hindi po. Hindi ko na po kailangan ng cellphone, Mama. Ang importante po sa akin ngayon, ikaw.